Ikaw pala, ikaw pala kita gano'n. Ikaw, tama, after ng
Lalatag natin sila doon, sir.
Oo. So ito ang ano.
Oh, sir, ang uh,
Oo.
Tawagan ko lang si T V, sir.
O sige, okay lang din. Punta ko doon. Okay lang, okay lang. Morning. Gusto ko lang makita itong uh, sitwasyon dito. Ilan ang personnel dito?
Nasa six na naman. Three, uh, Kasama
Siya lang po.
Ilang personnel?
two hundred plus kami, sir, dito.
Ikaw ang S C C commander?
Ah, supervisor, sir, ako ng from Kinetics to Tandang Sora, sir.
Ah, supervisor, oh. Oo.
So, kaya three forty-seven kami, sir, ngayon, sir, dito.
three forty-seven dito.
three forty-seven. Yes, sir.
Okay. So, so ito, ito yung quarantine station na punta dito, no?
Yes, sir. Yes, sir. Ito po ang pinaka.
Tapos yung pinakatatlo, nandun yung main bulk ng ating ano.
Nandun, sir, yung
So dito, ang arrangement, dito sila mag-march out. Ilan ang binigay ninyo sa kanila?
Ah, two lane, sir. Pero kung makapal sila, sir, hanggang three lane.
Oo. Pero kaya natin hanggang doon, di ba?
Pan two lane. Yes, sir. Kaya.
Oo. So ito yung mga tropa natin.
Yes, sir.
three forty-seven supposed to be itong ano.
Okay, sir. So, include na yung mga augmentation natin, sir.
Ito yung mga augmentation. So bali, anong mga bulk dito? Anong, anong unit?
Ah, Q C P D, Eastern, saka P C R P O, sir.
P C P D. Ito, uh, ang bulk dito, ito sa R S Q.
R H Q, sir.
forty C B D.
P D tsaka Northern, sir.
Almost six, three hundred forty-seven. three forty-seven ang total. Nagsisimula, ano bang monitoring doon? Nagsisimula ang programa?
Ah, sir, ah, nasa Philcoa sila, sir. Papuntang uh, C H R.
Papuntang U P. Papuntang U P, papuntang ano.
Yes, sir. Yung nasa loob ng U P, sir, nag-march off na.
Going to Philcoa.
So, anong mga naka, ano bang gamit nyo dito?
Ah, sir, uh, nakatingin na yung uh, sir, uh, so mag-ano na lang sila, sir, uh, able body na lang.
Morning! Morning! Ano to?
Raincoat, sir.
So, yan ang uh, issue sa atin.
Yes, sir.
Okay, ilabas mo. Kita, hindi ka nasusuot, ano?
Ay, susunod sir, araw-araw.
Ha? Parang suot mo ito. Pinatutuyo mo lang. Ayos, ganda. Mga taxi nyo dito, nyo dito.
Sir, sir, uh, we will continue on the corner. To the area from uh, uh,
Yes, yes. So mamaya, after ng programa nila, uh, para pag-usapan, magmamarch pa sila, di ba?
Yes,
So hayaan natin sila yung dumaan dito. They will identify by two lane, sakali makapal, uh, hayaang lumaki, pero tuloy pa rin ang daloy ng trapiko hanggang makarating sila doon. So basically, ang uh, just to facilitate, ito mag-march off after the program. Yung ano pag-usapan, di ba? So, obserbahan na they are, they are adhering to uh, the protocol na napag-usapan.
yes, sir.
So, hindi magkakadikit, may face mask, may face shield, ito yung napag-usapan, no?
Yes, sir.
Okay, and then, uh, uh, dahil kung magbabiolate sila doon, yun yung reason para itigil yung kanilang uh, uh, activity, di ba? So, saan sila manggagaling doon ng uh, doon ba sila lalabas? Yes, yes. Galing sila yung
Yes,
saan natin So from here, natin sa Sora, andun din yung bulk natin.
Yes sir, nandun sir yung S A C. Yung mga
So aabutin yan sa haba nila, kasi hanggang dito yan.
uh, malamang sir.
Diba? Ha?
Oo.
Sabi natin sa mga...
Ha?
Ibang, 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 ano pa mga ito? Gamit natin sa
Mga armor sir, body armor na.
sa M P B S.
Ito, para sa auto. Okay. Ano, ayos na kayo dyan? Dapat may face shield, ha? Kasi dadaan natin mag-rally dito. I-require natin, kaya kung meron dyan may diferensya na putulan, bigyan nyo kaagad, ha? Dapat may face mask na face shield, okay? Yes, sir! Masyado mainit, kaya maayos yan. Kumain na ba kayo? Yes, sir! Kung hindi pa. Okay, sige. Ah, maya-maya, around around eleven, saka sila dumarcho ito. I-allow nyo lang pumunta. Hanggang doon, di ba? So most likely, kung mahaba sila, talagang ma-occupy nila yan. Pero, hindi dapat i-occupy lahat ng lanes niya. Lahat ng depende na sa magiging assessment nyo kung ilang lanes ang bibigay sa kanila. Okay? Yes, sir. And maximum tolerance, di ba? Yes, sir. Mga veterano na kayo lahat, matagal-tagal na. Sino dito ang kinakasama ko noong twenty sixteen pa? Kasama na lahat ba? twenty sixteen, wala na twenty sixteen, kasama ko dito noon. twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen. Tatandaan nyo na. Okay, okay, thank you very much. Pero ang pagkakaiba ngayon, meron tayong pandemic, kaya we will see to it na susundin nila. Ha? Ang ating L G U ng Quezon City ay pinagbigyan sila na mag-rally subject to all those conditions. Binabalanse yung pandemya na hindi makaka-apekto sa infection at the same time, yung kanilang karapatan sa freedom of expression. Kaya nga, ang sinasabi natin dito, eh talagang babalansehin. Pero nakaantabay tayo sa pinagkasunduan ng L G U, kasama ang pulis natin, saka pati itong mga magsasagawa ng kanilang programa. Kung magbabiolate sila doon, that is the time na pwede na tayong uh, gumawa ng appropriate police action. But wait for instruction coming from your commander. Pero hindi natin inasahan na pupunta tayo doon dahil merong usapan. At based on our experience, twenty sixteen, twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, at even last year, pag merong usapan na pagkasunduan, eh nakakaya hindi sundin, di ba? Di ba? Nagawa nilang sundin yun, kaya inaasahan natin na susundin pa rin nila ngayon. Pero pag dumating sa punto na talagang uh, hindi na makontrol, eh, maximum tolerance and then wait for further instruction coming from your commander. Okay? Okay? Thank you very much. Mag-iingat palagi, ha?
Sir? So much, sir.
Yes, sir.